Magandang hapon mga kaibigan, lalo na dyan sa ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. May papanoorin po tayo isang kapatid na napakatapang. Napakatapang talagang kapatid. Tingnan nyo, panoorin nyo. Kinakalaban talaga niya si Epipanio Labrador. Ayan siya oh. Tingnan natin.
Mula sa iyong pagkabagsak hanggang sa iyong pagtayo ay sasamahan kita hanggang sa huling bugtong ng iyong hininga.
Ayan.
Ha, Epipanio, tandaan mo ito. Maligayang pagbati ko po sa inyong lahat ng isang napakagandang araw sa lahat ng mga kapatiran sa INC.
Yun.
Lalo na sa iyo, Epipanio Labrador. Binabati din kita ng isang napakagandang araw. Kita mo yan, Epipanio Labrador? Kahit napakabango ng bunganga mo at maalisangsang sa buong Pilipinas ay talagang binabati pa rin kita. Nakatanggap ka pa rin ng isang napakagandang pagbati mula sa akin. Mula sa katapat mo na si Boy Bagakay ng isang pagbating napakagandang araw. Alam mo, Epipanio Labrador, talagang sinusubaybayan ko ang mga video mo. Out of topic ka na. Napakarami mong sinasabi.
Brad, followers ka pala Brad ni Epipanio.
Sa INC. Talagang hindi ka tumitigil eh, no? Pero bago ang lahat, Epipanio, kumusta kaya ang pagtatago mo dyan sa kalibunan o sa kagubatan?
Start with a 50% deposit bonus. Increase your investing.
Congratulations kapatid, may ads na.
Kanina, Epipanio Labrador, bumili ako ng ice water sa tindahan. Bumili ako ng cup noodles. Ang sarap-sarap sa pakiramdam na wala kang inaapakang tao. Ang sarap talaga, Epipanio Labrador, sa pakiramdam. Talagang feeling safe ka. Yun bang pakiramdam mo na para ka lang nagduyan habang naglalakad kasi wala kang inaapakang tao?
Tama.
Napakasarap sa pakiramdam. Kaya ito ang masasabi ko sa iyo, Epipanio Labrador. Hindi mo na ba kayang maibalik ang dating tamis at dating saya kasama ang iyong mga mahal sa buhay? Na wala kang nililingon sa likod? O wala kang titingnan sa paligid-ligid, Epipanio Labrador?
Parang naiiyak ang
Hindi mo na ba kayang ibalik yun? Ha? Kaya pa. Narito ako si Boy Bagakay upang baguhin ang buhay mo, Epipanio Labrador. Sa pamamagitan nitong motivational na aking mga pagpapayo sa iyo, mula sa iyong pagkabagsak hanggang sa iyong pagtayo ay sasamahan kita hanggang sa huling bugtong ng iyong hininga. Ha, Epipanio, tandaan mo ito. Ito lang ang gagawin mo, Epipanio.
Humingi ka ng tawad sa buong INC at sa pamamahala ng iglesia, humingi ka ng tawad. Maibalik na yung dating saya na dating saya ay naging pait, Epipanio Labrador. Ha? Alam mo yung pag kumain ka ng napakapait na pagkain, Epipanio, talagang hindi mo malunok. Hmm? Yan ang buong katotohanan ngayon sa'yo, Epipanio. Ang mundo mo ay talagang napakasikip ng iyong ginagalawan, Epipanio. Hmm? At saka, marami kang sinasabi sa INC. Ang sabi mo na kahit mag-isang milyon pa kami. Ha? Yun ang sabi mo, Epipanio Labrador, ay hindi ka natatakot. Ay talagang totoo yun. Wala ka naman dapat katakutan, Epipanio Labrador. Hmm? Kahit ni isang INC, walang haharap sa'yo, Epipanio Labrador. Walang haharap sa'yo sa personal. Kahit ni isang tuldok na INC, wala. Wala kang makukuha sa amin, Epipanio Labrador. Ang makukuha mo lang yung viewers na, ayan, pinapanood ka ng maraming tao dyan sa social media. Yan lang makuha mo sa amin. Pero isang kapatid sa Iglesia ni Cristo haharap sa'yo dyan. Ano kami, mga ugok? Ha? Epipanio Labrador? Nagkakamali ka, Epipanio Labrador, kasi kaming mga INC, hindi kami pumapatol sa'yo. Kung saan mo kami banatan, dun ka namin babanatan. Dahil sa social media mo kami binanatan, Epipanio Labrador, dito ka rin namin babanatan. No? Ibig sabihin, malabo pong mangyari yung sinasabi mong magkaharap yung mga kapatiran sa'yo, haharap sa'yo, hahanapin ka dyan sa bundok. Napakalabo. Pero yung mga otoridad sa pamahalaan dito sa Pilipinas. Kaya wala ka pong, yung mga sinasabi mo, mga fake news. Fake news po yan. Mula lang sa iyong bunganga, para lang dumami yung viewers mo. Tapos sinasabi mo, nagmumukha kami mga zombies. Sa palagay mo kaya, Epipanio Labrador, may naglalakad na tao sa daan, hindi mo kilala, no? Tapos murahin mo nga. Iwan ko lang kung hindi ka babalikan. Iwan ko lang, Epipanio. Wala namang kasalanan sa iyong tao, tapos minura mo. Sa totoo lang, Epipanio, ang masasabi ko lang sa iyo, Epipanio, daig ka pa sa nakadrugs. Ha? Daig pa, alam mo kung bakit, Epipanio? Buti pa nga yung drugs. Huh? Yung sabog. Bumabalik pa sa dating tamang pag-iisip. Meron pa tayong tinatawag na rehabilitation. Pero ikaw, Epipanio, yung utak mo na yan, wala na. Wala nang rehabilitation yan kasi sakit na yan.
Rehabilitation.
Hanggang sa pagtanda mo na yan at hanggang sa papanaw ka, hindi na mababago ang ugali mo.
Mababago mo lang yan, Epipanio, kung hihingi ka ng tawad at magsisi ka sa lahat ng mga kasalanan mo. No? Yung kasalanan mo lang talaga, Epipanio, yung pagmumura. Yung minura mo yung namamahala sa INC. Napakalaking kasalanan yan. Alam mo ba yon, Epipanio? Sa amin na yon, wala ka na ron, Epipanio, kasi kami busog sa aral. Ikaw, Epipanio, busog sa fake news, sa panlalait sa ibang tao, sa paninira sa ibang tao, at ang pinapakialaman mo ay ang iba. Kaya, Epipanio, hindi po ako titigil gumagawa ng mga video habang nariyan ka. Gagawin ko po ang buo kong makakaya para bumagsak ka, Epipanio. Sa pamamagitan ng social media to social media, dito kita lalabanan. Ako ang magiging katapat mo. Si Boy Bagakay, garantisado, matso at gwapo din, Epipanio. Baka sa tagal-tagal kong mag-vlog dito, Epipanio, magkagusto ka sa akin, Epipanio. Sabihin mo lang, Epipanio, at mapadalhan kita ng napakalaking buki dyan para magkaroon man lang ng space yung mundo mo. No? Kasi napakasikip na ng mundo mo, Epipanio. Sa lahat ng mga kapatid, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ako po ang iyong lingkod na si Boy Bagakay ay katapat ni Epipanio.